Good morning po sa ating lahat, guys. Papasok na po si Batanguena Bisayang Vlogger sa trabaho po, guys. Medyo hindi po maganda ang aking pakiramdam pero nagpipilit pa ako, guys, na magtrabaho kasi kailangan pong kumita. Nakalakad po. Katitila lang po ng ulan. Alam niyo ba guys, ako'y pumasok na hindi naligo. <laughs> Kasi hindi maganda ang aking pakiramdam. Katitila lang po ng ulan. Alam niyo ba guys, ako'y pumasok na hindi naligo. <laughs> Kasi hindi maganda ang aking pakiramdam.